Nakahuli ng tuna si Tatay Do kahit masama ang lagay ng panahon. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisda ng Davao Oriental. Agad nga akong lumabas ba dahil nakauwi ng safe si Tatay Do. Kinabahan kami ba dahil masama manggut ang lagay ng panahon? Tatay Do! Buti at nakauwi ka ng safe. Tapos sabi ni Nanay Do, dalhin ko daw itong kahoy kay Tatay Do. Psst! Kaya, pakidala ito kay Tatay Do, please, thanks. Tatay Do, gusto kong pumunta dyan ba pero takot ako sa alon. Tapos sabi ni Tatay Do, okay lang yan boy, lulutang ka lang naman. Ah, grabe ka talaga sa akin ba? Buti pa ito si Nanay Doo, naawa sa akin at kinarga ako. At nakahuli nga ng isang tuna si Tatay Doo. Tatay Do, ang galing mo talaga ba? Kinabahan baya kami dahil lumaki yung mga alon. Parang halulula man ako sa pwesto ko eh. Kaya tulungan mo ako bi. Dahan-dahan lang ha, dahan-dahan oy. Okay. Alright, thank you. Grabe kalaki sa mga alon dun. Oh, pwede guro akong mag-surfing dyan ba? Pero kumustahin ko muna si Tatay Do. Tatay Do, kumusta man ang lagay mo? Ang sama baya ng lagay ng panahon ba? Tapos sabi ni Tatay Do, mag-ingat ka dyan boy. Tapos sabi ko kay Tatay Do, ikaw ang magwa! Ouch, ouch! Hindi mo man sinabi na malalim na pala dito, oy. Mukha tuloy akong tubol ba? Sasabihin ko pa sanang ikaw ang mag-ingat, Tatay Do. Tapos ako pala itong nahulog. Naku, nakakahiya. Ikaw kasi, Tatay Do, oy. Psst. Mother, i-delete mo yun ha. Kunin mo na nga yung tuna kaya. Napapahamak ako dahil sa tuna na yan ba? Pero ingatan mo yan kaya ha? Nanay Do, nahulog gud ako ba? Nakita mo ba yun? Tapos sabi niya, oo boy, sa laki mong yan kitang-kita ko. Wow! Dito na lang ako ay bantayan ko itong tuna. Agad na lang pinagtulungan si Sachibot na dalhin dito o para hindi siya mukbangin ng mga alon. Alam niyo bang muntik ng malunod itong si Sachibot dahil sobrang lakas ng alon? Nakalimutan kasi siyang ipark sa may harap ng bahay namin ba tapos biglang lumaki yung mga alon at minumukbang siya. Ma, gusto kong mag-help. Pakibantayan ang tuna baka kainin ng mingming. Tatay Do, may may tutulong ba ako? Tapos sabi niya, pwede ka maging gulungan ni Sachibot boy. Ah, grabe ka talaga sa akin, Tatay Do ba? Magda-diet talaga ako. Hindi talaga ako kakain kung hindi oras ng pagkain. Uy, pagkain! May pasalubong ka pala sa akin, Tatay Do. Mmm, smells spicy. Amoy isda. Isang kagat lang, Tatay Do, ha, dahil magalit si mama ko. At twenty-seven kilos nga pala yung tuna ni Tatay Do. Tatay Do, isang tuna lang ba yung nahuli mo? Tapos sabi niya, may mga maliliit na isda din boy, pamulam at pangdaing na din ang Nanay Do mo. At may aswang ang sumulpot out of nowhere, oh. Psst, Natnat, paano ka nakatakas ha? Aswang ka talaga ba? Ang galing mo talagang tumakas. Tay, enough na yan, tay. Pasikat ka talagang aswang ka. Isa din kasi itong sinatnat sa gumigising na madaling araw pag lumalaot na si Tatay Do. Hmm, coffee and bread. Tay, pahingi ako niyan, bi. Patikim lang ba? Kunti lang good. Tapos sabi niya, akala ko ba magdadayet ka? Oh no! Yung tuna nga pala ay nagchichill muna dyan habang hinihintay yung buyer. Tapos umuwi na kami ni Natnat. Sa susunod na vlog ay konting update lang muna kang bibi sa Chibut dahil may lakad yung mama ko. Eh!
Kumusta nga ba ang lagay ng panahon dito sa amin? Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Ito nga at abang na abang itong mga anak kong lumabas. Nat, mag-careful ka na't nakalowered ka ba ya usos ka-exit talaga ng binti mo ba? At inunahan ko na sila oy at pumunta na ako dito. Hmm, hmm, amoy tuna. Let's go boys, pabilisan tayo ng pagtakbo. Wow, si Natnat nakalowered. Tapos sabi ni Natnat, sinong may sabi nun? Boy, wala akong kinalaman dyan. Baka si Jingjing. Tapos sabi ni Jingjing, naku Nat, hindi ako yan. Sige lang kay ilibing natin dito yung nagsabi niyan sa iyo. Naku, lagot ako nito, Jingjing. Baka hangin na yung nagbulong nun. Naku, seryoso man talaga sila, uy. Kaya magpakalayo-layo na lang muna ako ba. Tapos tinakot nga ako ng nanay na ito. Kaya todo takbo ako, uy, dahil kainin daw ako ng alon at papunta ako sa Pacific Ocean. Tatay do, tinakot ako dun ba? Iakyat mo ako dyan, be, please. Hindi naman ako masyadong mabigat. Dahan-dahan ng Tatay Do, ha? Careful, careful, careful. Thank you, Tatay Do. Nakikita niyo naman dyan, oh, na masama talaga ang lagay ng panahon. Kaya hindi pa nakakalaot si Tatay Do at hindi din kami makapamangka ni Bibi sa Chibut. Ay, kaya yung mga naapektuhan ng bagyo ay sana okay lang ang lagay niyo. Dahil yung lagay ko ay okay lang. Bakit naman kasi magbagyo-bagyo pa tapos may mga bagyo pang papasok? Baka pwedeng ma-reschedule ang pagpasok ng bagyo ba dahil malapit na baya ang birthday ko. Tapos itong mga anak ko, oh, katigas na mga ulo, sabi hindi magligo-ligo, nagligo talaga. Mahangir ko talaga kayo ba? Ayan nga ang lagay ng dagat namin dito, oh, umiitim na, malalaki na yung alon tapos malakas yung hangin ba? Bibi sa Chibut, magtikir ka talaga ha? Huwag ka talagang marupok, nakilitiin ka lang ng alon, isasama ka na doon sa laot. Nanay Do, mag-ingat ka dyan sa pagbibiyak ng kahoy ha? Mga kahoy pala yan ba na inanod ng dagat? Kaya sa lahat ng apektado ng bagyo ay palaging mag-ingat at huwag kalimutan dalhin ang mga alaga sa paglikas. Eh! Muntik nang mabura ang mukha ko dahil sa lakas ng hangin na dala ng bagyo. Hi, akong pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Agad nga kaming lumabas at tiningnan namin ang lagay ng dagat. So sobrang itim na nga oh. Asa naman yung mga kasama ko eh? Dilipad na siguro ng hangin ba? Oy Jing, para saan yung hinuhukay mo? Tapos sabi niya, naghukay ako nito dad para dito dadaan yung dagat. Malalaki na nga ang alon oh. Sige Jing, maghukay ka pa. Parang pwede ko man siguro ipangharang itong katawan ko sa mga alon ba? At sa mga naghahanap ng magandang partner ay ito siya oh, maganda pa rin. May nagtanong pa kung may iba na si magandang partner. Naku, hindi po yan pwede dahil siya po ang Christine ng buhay ko. At ako naman ang leon ng buhay niya. Magandang partner, bakis ako be? Mwah. Wah! Hindi talaga pwedeng magsanib puwersa si Christine at Leon ba dahil sobrang tapang ni Christine. Kaya mga anak, bilisan niyo na ang paghuhukay dyan dahil lumalakas na ang hangin oh. Pero hindi pa man malaki yung alon. O tara mga anak, magdagat na tayo. Wah! Habulin niyo ako, bilis! At sinundo nga ang mga anak ko ni Batang Makulit o at may dala pa siyang stick. Bilisan mo, Jing! Bilisan mo, Jing! Umilag ka, Jing! Buti na lang at nakabalik ako ba at hindi napalo. Ay! Wah! Hindi ako natamaan, bla. Pero sabi ni Batang Makulit, babatuhin na lang daw niya ako ng buhangin. Hay! Wala talaga akong kawala sa batang ito ba? Sorry na good Batang Makulit, hindi na namin uulitin. Tapos bigla na ngang lumakas ang hangin o. Tapos yung mga ngipin ni Batang Makulit ay nilipad ng hangin. Wahaha! Muntik pa siyang matumba.
Uupo muna ako, bi, dahil parang mabura naman ang mukha ko eh. Mother, sobrang lakas na ng hangin, ibaba mo na yung trapal. Mother, sobrang lakas na talaga ng hangin ba? Ipababa mo na yung trapal, baka mapadpad na talaga itong bahay natin. Tatay Do! Hay, ba't hindi man ito siya nilipad ng hangin oy? Tatay Do! Ay, iikot mo na ako, hindi niya ako makita. Tatay Do, ayusin mo talaga yan ha para hindi makapasok ang hangin at buhangin ba? Ay, nakakapagod talagang maging haligi ng tahanan ba? Bakit ba kasi tinawag yung haligi? Mukha ba kaming pusti? Tapos yung mga nanay, mga ilaw, dapat speaker yan sila dahil ang iingay. Tatay Do, tapos na ba yan? Ano ang maitutulong ko? Tapos sabi ni Tatay Do, pwede ka maging pabigat boy para hindi liparin itong trapal natin. Grabe ka talaga sa akin, Tatay Do ba? Nanay Do, yung mga halaman mo o sinasampal ng hangin, mga bibi mo ba yan? At natapos na ang i-cover ni Tatay Do ang tiris namin. At pinagigilan na naman ako ni Batang Makulit o. Tama na Batang Makulit, hindi ka ba nasasawa sa akin? Boy, wag mo akong masahin, hindi ako tinapay. At pinapauwi nga ako ni Batang Makulit o. Ayaw ko munang umuwi, mother, magpahangin muna ako. Pero pauwiin na daw talaga ako ba dahil sobrang lakas na ang hangin. O dahan-dahan ha, dahan-dahan, careful ha, careful, careful, oy! Ayusin mo naman ang pagkarga sa akin, Batang Makulit, oy, para ka man lang nagkarga ng isang sakong bigas. Pag ako talaga mabitawan mo, uubusin ko talaga yung ngipin mo. Nat, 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 hell! Ang iksi ng binti mo, nat. Kaya mag-ingat at maging mapagmatsyag, mag-obserba sa paligid, pag hindi na kaya ay mag-evacuate agad. Eh! Muntik nang maabutan ng malaking alon ang Sachibot at pinagrom kami ng mother ko dahil sobrang kapal na ng mga balahibo namin. Hi, ako pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Nagpa-home service nga ang mother ko at ako ang una niyang sinalang dito. Tatay Groomer, careful lang kayo ha, kinakabahan daya ako. Tatay Groomer, ihag mo ako, bi. Tapos sabi ni Kuya Groomer, halika dito boy, mag-careful lang kami, gentle lang man kami, uy. Talaga Kuya Groomer? Sige, magbihib lang din ako para hindi ako makalbo. Kuya Groomer, may baon ka bang kwento? Kasi palagi ba yung may chismis ang mga barbiro? Joke lang! Hindi ko naman sinasabing mga chismoso kayo. Ang ibig ko lang sabihin ay magaling kayong magkwento. Wala talaga kayong baong kwento. Ay, tika lang, ba't mo naman ako pinapatuwad? Careful ha, yung junjun ko dyan. Dyan, dyan, Kuya Groomer, dahil ang kapi dyan ba? <laughs> Huwag dyan, Kuya Groomer, may klite ako dyan ba? Nakikita niyo ba kung gaano ako kabihib? Be considerate. Ang galing talaga ni Kuya Groomer ba dahil kahit ang lakas ng hangin ay pantay pa rin ang gupit ko. Sobrang focus niya o kahit binabagyo na kami ba? Kuya Groomer, alam mo bang may pito akong anak kahit wala akong trabaho? Oo, totoo yan. Tapos yung mama ko lang ang nag-aalaga sa kanila. Akala ko nga binili niya yung mga papisus kay mga anak ko pala yun. Kaya ayun, pinahapon niya ako ay dahil ang bilis kong gumawa ng anak, tatlong lalaki tapos apat na babae ba? Sayang ba makagawa pa sana ako ng basketball team. Pagkatapos ko mang makipagchismis ay pinaliguan niya ako ni Tatay Groomer o. Tapos si Jinjing ay sinimula na ng igrom. Tatay Do, Magpagupit ka din ba? Ay, kalbo ka na pala. <laughs> Tapos na nga akong pinaliguan ni Tatay Groomer at pinatuyo na ako para i-blower. Nat-nat, patawa-tawa ka pa ngayon pagkatapos ni Jingjing ipakalbo ka daw. Jingjing, magbihib ka lang dyan, Jing, huwag kang malikot. At okay naman si Jingjing, kinabahan lang siya nung una pero naka-adjust naman siya at nag-smile-smile na siya oh. Tatay Groomer, hindi ka ba nahihirapan nagpatuyo ng balahibo ko? Pagpasensyahan mo na ha at bulbulin talaga ako ba? At yan nga oh, at natapos na si Jingjing, tapos si Natnat na, pero ako hindi pa rin ako natuyo. Nat, maglikot-likot ka dyan para kalbuhin ka ba? Ang init talaga ng dugo ko kang Natnat ba dahil palagi manggod yang kinakagat tapos hinihila niya yung tinga ko. Tingnan niyo nga ang mukha niyan, wala pang krimen suspect na. Sa sobrang tagal ko natuyo, sobrang sweet na namin ni Tatay Groomer dahil ang haba ng banding namin. Tatay Do, huwag kang magsilos ha. Siyempre, di talaga yan mapapahuli si magandang partner. Trim lang yung kailangan niya dahil maganda naman gud yan siya oh. Kuya Groomer, alam mo bang gusto ko ng chimkin? Kasi chimkin yummy. Chimkin yummy. Thank you for the effort talaga na magpunta dito sa amin tatay at Kuya Groomer ha. At sayang nga o dahil hindi ko na magripuhan si Natnat itong kuko ko dahil rename naman din ni Kuya Groomer. At hindi na nga nakatiis si Tatay Do at lumapit na siya dito sa akin para i-check niya ang gupit ko. Tatay Do, anong masasabi mo sa gupit ko? Tapos sabi ni Tatay Do, okay ang gupit mo boy, para ka ng biik. Grabe ka naman, oy, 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 yung, yung junior ko ha. Mukha ba akong biik? Grabe na talaga kayo sa akin ba? Maproblema ba ya kayo agad pag pumayat ako? Pakiayos na lang Kuya Groomer ng mukha ko. Huwag sana yung parang biik ha. Hindi lang talaga ako magalaw para maayos talaga ba? Huwag mo akong dinidistract mother dahil nagkukonsentrate ako dito. At zarang! Tapos na ako! Mukha ba akong biik? Deserve ko talaga ng treat sa Chimkin dahil nag-very good ako mother ha. Ayan nga at tinapos lang ni Tatay Groomer na paliguan ang mga anak ko. Tapos ayan si Jingjing, sumusunod naman kang Kuya Groomer. At manang-mana talaga yan si Jingjing sa kapugian ko ba? At ayan o, ang pugi niya na. Sos itong si Natnat ang daming buhol-buhol. Ayan kay napakalikot man kung saan man magsulpot-sulpot. At dumating nga itong si Aling Maliit o at ipag-groom din siya ba? At na-miss niya kami o, Aling Maliit! Ang likot mo pa rin ba? Halika dito at mag-hi ka sa Kuya Natnat mo. Kagatin mo yan siya, kagatin mo. Mother, ipakalbo mo yan si Aling Maliit para malunok siya agad ng shark. Hmm, gawin pa rin kitang pain ha? At tapos na nga si Natnat at wala akong masabi. Tapos si Aling Maliit na agad, pinasummer cut lang siya kay manipis manggod yung balahibo niya. At ayan na siya oh, mukha na siyang pain. At bigla na nga lang lumaki ang dagat ba tapos muntik na lamunin ng malaking alon si Sachibot. Kaya to the rescue agad si Tatay Do at tinulak si Sachibot palayo sa mga alon. At tinulungan pa nga siya ni Kuyang Romero oh. Tapos sabi ni Jingjing, Dad, i-help mo sila, kalaki man ang katawan mo, wala ka mang silbi. Ano, Jay? Ano, Jay? Ano yon? At doon nagtatapos ang aking vlog. Maghintay lang kayo sa bagong update. Eh! Nakahuli ng tuna si Tatay Do pagkatapos ng bagyo. Hi, ako pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Agad nga kaming lumabas para salubungin si Tatay Do. Tatay Do, Do! Nakahuli ka pala ng tuna at dalawa pa talaga itong nahuli mo ba? Nakaget one take one pala ito ngayon. Kumusta ka man, Tatay Do? Hindi ka ba nahirapan? Hello, Tatay Bayer, long time no see. So ito nga ang huli ni Tatay Do, oh. Lumaot nga siya agad ng okay na ang lagay ng panahon. Gutom kasi sila kay binagyo man sila sa ilalim ng dagat kaya pagbigay ng pain ni Tatay Do ay agad daw nilang kinain. Kumusta ka man, Tatay Do? Hindi ka ba nahirapan sa paghuli nito? Kalikot naman ang mga anak ko ay parang gusto nilang maging pain sa tuna, Tatay Do, oh. Tatay Do, kung wala kang pain ay pwede lang man yan sinatnat pero wag na lang pala baka matakot yung mga isda. Ang lalaki nga nang nahuli ni Tatay Do ba? Tapos sabi ni Tatay Do, "Boy, bantayin mo muna yan ha dahil may kukunin lang ako." Binantayan ko naman ito tapos bininta ito namin kay Tatay Bayer. At after ng ilang araw nga ay nakahuli na naman si Tatay Do ba? Mother, mother, nakahuli na naman si Tatay Do ba? Let's go, let's go. Tatay Do! Pero wait lang, maghanap muna ako ng maihian ko ba? Oy mga anak, oy parang okay dito ah. Buko Diyos kayo dyan oh, fresh pa. Oh, limang piso, limang piso lang ito, Jeng. Oy nat, para sa iyo, libre na lang ito. Tatay Do! Tatay Do, halika dito, kargahin mo ako, bi. At kinarga niya nga ako oh, dahil hindi man ako magpunta doon sa Sachibot na ako lang. Tatay Do, ayusin mo naman ang pagkarga sa akin, oy para ka man lang nakabitbit ng gasol. Oh, careful ha, careful, careful. Oh, asa naman yung huli mo, Tatay Do? Hmm, ba't naman pumutla itong tuna, Tatay Do? Ay, ito pala yung tuna. Careful ha, careful. At kung makahablot naman ito si Tatay Do sa akin para man lang din akong tuna. Let's go, Tatay Do, let's go. Nanay Do, yung kape ha. Gusto mo kopi, Tatay Do? Tapos sabi niya, "Mamaya na lang boy, maghiwa muna ako ng isda." Ay, hindi pala natin yan ibinta, Tatay Do. Tapos sabi niya, "Hindi boy, dahil maliit lang man ito, ulamin na lang natin ito." Hmm, tama ka, Tatay Do, perfect talaga ito pang ulam ba? I-ready pa nga ni Tatay Do itong panghiwa niya. Oh, careful ka, Tatay Do ha, matalas baya yan. At habang nagpipirpir pa si Tatay Do ay babantayan ko muna itong tuna. At habang hinihintay ko si Tatay Do ay magyuyuga muna ako. Una ay i-extend at ipantay mo lang ang dalawang kamay mo tapos tumuwad ng very very light at mag-inhale exhale. Inhale exhale. Tapos ay huminga ka ng malalim at umutot. Sorry, Tatay Do. Tapos nakipaglaro na lang muna ako sa mga anak ko oy kay, kay tagal manggod Tatay Do. At ito nga at pumunta kami sa dagat at pumunta kay Sachibot. At ito mga anak ko grabe talaga kakulit. Mga anak, halik kayo dito. Halik kayo, pakitaan niyo sila ng swimming skills ninyo. Marunong na talaga itong mga anak ko mag-swimming dahil tinuruan ko baya ito sila. Tapos bigla na lang tumapo si Jingjing at sinabing, "My shark!" Tapos sabi ko, "Saan yung shark?" Si Daddy Sachi yung shark! Wow! At umuwi na lang ako eh. Tatay Do, tapos ka na ba dyan? Isunod mo nga yung si Jingjing. Sos, kay pinaliguan man tuloy ako ng Nanay Do ko eh. Nanay Do talaga ba? Gusto ko pa ba ya magligo-ligo ng dagat? Sa susunod na vlog ay hahatakin ni Sachibot si Bibi Sachibot papunta sa isla para sa birthday celebration ko. Abangan niyo ha? Eh!